Taga guys, natay mga natay gi-interview no mga ginikanan nga nawad-an og mga anak.
Oh, duha ka bata, duha. Ah,
Isay pangalan to, Nay?
Wilson ang iyang apelyido Pagasan.
Wilson Pagasan imong anak.
Oh,
Pilay edad ato?
mag-otso na to.
Mag-otso.
Oh, taga Isabel.
Taga-asa man day mo? Taga Isabel. Oo, nganong niwa man?
Oh, kahibaw na ka maglaag di ta kahibaw bata ka nang mulakaw.
Nakoy nakitaan gahapong bata, ako untang videohan.
Ani
Ako ipakita sa inyo ha, karon ako'y video niya pero wala lang nako gi-upload kay hindi man siya mo tan-awon lang ni, murag mo ang amgin gahapon diri to gipakaon to gahapon. Ako lagi ta tong i-videohan kay kuha niya di man siya mosugot.
sunod man to gahapon kay Wilson, Wilson.
Isay pangalan to, bata? Wilson.
Pero kung
Oh,
Mm.
tawagon sa Kuya Burugan,
Burugan. Ikaw si pangalan mo nay?
akong pangan Jubaira Pagasan.
Jubayran Pagasan, taga Isabel.
Oh, taga Isabel ko.
Nawa. Oh, ikaw nay? Nawad-an po ka.
Dili ako.
Ako yog lang ka. Hasta ko.
Mm, kuyog siya sa
Aw.
Wa ko ba sir ay?
<laughs> Isay pangalan to nay?
ako na nga tiya.
Followers ba ko nimo, sir?
Ah, thank you, thank you.
ang iyang Wilson Pagasan kung gitawag sa bata sa lain Burugan.
Wilson Pagasan. Burugan ang lain tawag niya, ang kibali iyang kuan.
Oh, pero iyangan tinuod Wilson.
Mm. So mo na sila guys no nga inahan sa bata nga nawad-an otso anyos.
Otso anyos.
otso anyos nga taga Isabel.
Taga Isabel ko mangayo ko tabang gipauli lang ang bata kung kinsay makakita.
O si Oo, pag-chat lang mo dire guys, pag-comment lang mo kung inyo makita ni bata. Ah. So naama mo picture, wa kay laing klaro na picture kay ato na babae na siya.
Mao ra iyang picture.
Laki.
Ah, lalaki.
Lalaki ni
Sila pangan Wilson.
Wilson Pagasan.
Wilson Pagasan, eight years old, taga Isabel. Kung inyo ni makita guys nga kini nga video, palihog lang kog share ani ato nga
Palihog lang sir, mangayo ko tabang sir man, palihog lang mangayo lang ko tabang kay pila na ko kaadlaw sige ko mangita saya. Wa jud ko nakita. Anton mga akong anak uban ako na jud gibiyaan kinsay kinsay na magpakaon sa iyaha kay sige man ko mangita sa akong anak.
No. Kay ngano mga ning laag man siya? Unsa may iyang kuan rason nganong ilaag man nga may
Wan wa man
Di naman ay magda kay kung siya ra sir dito ra sa Isabel, uli, bisag di siya mo uli,
duha man duha man na sila
Oh.
matuog na gym.
kabuo.
Pero ang nagda niya dako man to makatuod man to bisag asa mag magkuha man to mag
Oh. Basta na nagdanay nagdaato sa inyong paminaw ang gina nagdaato.
Duha man sila kay ang usa sad ka babae ang iyang anak jud gipangita nana padung dire padung siya dito kuno sa Albuera.
Mm.
Ay tuwa man kuno dito sa Albuera ang duha ka bata na nakakita sa ilaha usang lalaki.
Mm.
Pero wa iyang gida kay iyang una-una basig na dito iyang pamilya.
Mm.
Pero wa man dito iyang pamilya.
Wilson
Wilson nga Pagasan.
Wilson Pagasan.
Oo.
Na imong panganay?
Akong pangan Jubaira Pagasan, mangayo ko tabang sa inyo ha kung nakakita mo.
Jubaira. Oh. So i-share ninyo guys kini nga tong video kay basin para daghan po makakita.
Oo.
Kay kung naa inyo makita dia guys, i-comment lang ninyo para ato ma-forward ngadto sa ilaha no.
Oo.
So Tanawa lang niya atong video nay og makakuan mo. Ah, tanawa lang ninyo namo mo mga cellphone sa inyo didto.
Oh, mao ni ang iyang picture ay.
O nani mo ni ang picture sa bata guys oh.
Mao ni iyang picture sa bata, oh, mao na ni.
O mo na ko kana o mo na siya guys ang picture sa bata nga nawa inlakaw ko no. Gikan dito si Isabel aghanto pila na kaadlaw?
Upat.
Upat ka adlaw karon.
Upat na kaadlaw wa pa mauli ang asa ka doon padung tong bata guys no. So kung naay makakita niya atong video, naay makapanood niya atong video, i-like lang guys, tapos i-share niya atong video para daghay makakita no.
Ah, maayo lang tabang.
Para mapaabot, maabot dito sa ilahan no, kay nabaka na gyud intawon ning ginikanan ani. Usa ni siya ka badyaw no.
Bali duha na.
Duha ni ka bata ang nawa.
Oh, duha ka bata.
Duha din ni ka bata. Kinsa may panganso sa kabata?
O man ko
Inyo gyapon silingan didto.
Oh, among silingan na bata pero ang iyang inahan sad pila na kaadlaw sad mangita sa iyaha.
Sig pangita. Mao ba?
Oh, pero tuwa pa dito sa Isabel.
Pero nakaibaw na nila nga tuwa sa
Oh, kay na siya mosulti usa ka nga lalaki nga Badyaw.
mm.
Nakita daw gahapon sa internetan. Pero wa ida sa iyaha, basig iyang inahan tuwa dito.
Ah.
Nya pag-abot niya pauli, ang iyang inahan tuwa dito, ang bata tuwa dito kuno.
Oh. Mm. Sige na, basin og naay makakita ani, uh, basin ma mapaabot ni nato.
Tunin na video, ma, ma video.
Arnold Mendoza, ikuan lang ninyo, Arnold Mendoza, tanawa lang ninyo nga video sa Arnold Mendoza nga kuan sa Facebook para para inyo mamonitor og kinsay mga nag-comment basing naay makakita ani nga bata no. No. So ako lang ning i-apil ang posting ani no nga kana nga picture. Sige na, salamat kayo.
Sige, salamat sad kaayo.
Taga Isabel no. Oh.
Salamat sad kaayo makatabang kuya
Oh. Namoy cellphone number ibutang nato.
Kaya cellphone number no eh.
Tara og naa makakita, i-contact dayon.
Oh.
Oh. Sige, isulti ang imong cellphone number na kay para makuan yun.
Ari ang number.
Sa mga number ah.
Zero nine.
Sige, sige, isulti na kay atong kuan na.
Thank you, Mary Jane. Ah, yes, marwag di ko kakuha.
Wa na ballpen ma.
Oh, sige, sige. Unsay
zero nine six five eight nine one three three five seven three three five seven six five eight nine one three three five seven.
one three two five seven zero nine zero nine three five seven. So, mo na ilang number guys, no? Mo na ilang cellphone number kung pananglitan makita ninyo ni mga bata, i-text lang ninyo guys sa ilaha. Sila mismo sa iyang ginikanan no para makuha nila ilang anak.
Oh.
Sige nay, salamat kayo.
Sige, salamat kaayo, sir.
Salamat, salamat. O basin na
Salamat.
Salamat, sir.
magampo lang ta nga naay makakita ani, makakita sa atong video para makuha ninyo.
Ah, mag-mata sa Ginoo, maghamping, magpamilya.
Monitora lang sa ninyo mga comment basig na ay uh, makakita.
Oh, na, na cellphone akong anak.
Mm-mm. Arnold Mendoza. Tanawa lang niyo Arnold Mendoza sa Facebook. Salamat kayo, may buntag.
Salamat sad kaayo. Salamat, sir.
Okay, thank you. Bye-bye.
Ah, bye-bye.